Ano ba kaya? Ako na order.
Ha?
Ano ko na mag-order?
Hindi, alam mo tayo. Nahirapan ako kunin yung pagkain. Pipila po muna. Pila muna tayo. Hindi umuusad. Haba ng pila, mga kaketchup. Sabi niya wala na kumakain, ang dami pa rin pala. Kayo talaga. Pinaangat nyo si Diwata, yung mga vlogger. Pinaangat nyo ngayon naman gusto nyo ibagsak. Ayan tuloy, lalong madaming kumakain. Anong oras na? May fried chicken, no?
Barbecue lang ako.
Ha?
Barbecue.
Barbecue?
Pares ka.
Hindi ko alam. Hindi naman umuusad ang pila. Dami, oh. Dami, eh. Ito yung ano, Chicken Joy. Chicken Joy. <laughs> Yan. Ang tawag doon sa puti na yun ay buhangin puti. <laughs> Kasi timalo, timalo. Ano kainin mo?
Barbecue.
Oh, hindi ko pa alam eh. <laughs> Hindi umuusad ang pila. Umuusad ba? Ha?
Hindi na ganun kadami.
Hindi, ganitong oras, supposed to be marami pa rin yan. Kung titignan mo, no? <laughs> Dami pa rin yan. Maghahating gabi na, no? Marami pa rin yan. Ang tawag niya ay pambihira. <laughs> Pangalawang kain na namin to kay Diwata dito sa Pasay. Anong una, nahilo ko sa sobrang dami ng ano, mga karne. <laughs> Noong nakaraan, mabilis naman, ano? Bakit kaya? Hindi umusad. Oo, makuha ka ng isa. Ha?
Yan ang hinihingi.
Magbabayad pa lang tayo. Oh, bulalo? Ha? Pares bulalo? Sa Pasay siya bumibili. Okay naman ang ano sa Pasay eh. Ha? Magkano? Gusto magbulalo?
Kaya yan, dami mo.
Isang order na lang, hati tayo. Gusto mo ba? Oh, mga kaketchup, grabe oh.
Barbecue.
Ang daming kaning nasasayang. Ano, mga mo-order ng one, only rice.
Hindi na uubos yung kanin. Oh, sayang. Ayun pa sa dulo, sa kabilang mesa. Sayang ang kanin. Grabe, oh. Ewan, basta. <laughs> Yun lang naobserbahan ko. Pasensya na po. <laughs> Ayan, mga kaketchup. Ang daming kanin na nasayang. Only rice daw eh. Ayan, ubos. Kawawa naman yung ano, yung mga magsasaka. <laughs> Kawawa din si Diwata. Ubos ang pera ka bibili ng bigas. Sana. Kukuha na maraming kanin, hindi naman nauubos. Yan, ang only rice. <laughs> Ewan. Dalawa pala pila. Chicken saka pares, overload. May bulalo ba kayo?
Pareha yung pera, 100 lang. Pares overload.
May bulalo. May bulalo kayo, ma'am? Bulalo? Magkano bulalo? Magkano bulalo, ma'am? Ah,
The rice?
Hindi.
Ilang piraso?
Dalawa.
magkano po bulalo nyo, ma'am?
Rice 100.
160. Bulalo, mami. Tikman natin ang bulalo.
Bilis magkano?
Huwag may soft drinks yan, 100 talaga yan, makandi rice. Wala.
Sige. Tapos sa'yo?
Bulalo.
Bulalo.
60 lang.
Ayun na, yung bulalo. <laughs> Tikman natin yung bulalo. Masarap yan, ma'am, no? Yan.
Ito sa kuya mo. Ito na lang piso.
Ang in-order mo, dalawang chicken. Sa akin naman, bulalo.
Eh, barbecue at saka isang.
Ano, barbecue. Gutom na kasi ako, hindi ko na, ang tingin ko kasi chicken eh.
Wala bang fried chicken?
Ano?
Te, wala kaming ano, yung palatandaan na naka-order na kami.
Fried bilawan.
Ayun. <laughs> Saan tayo? Saan po to? Kuha ka ng kutsara. Kamay? Hindi, may sabaw ako eh.
Ay, walang sabaw to.
Kanin.
Dalawahin mo ng kanin, kuya. Saan? Dito? Ah, dito na lang. Dito kasya na yan.
Hati na ako. Kaya.
Sigurado, busog ako nito.
Siguradong busog. Oo.
Okay. Sa kanina bibigay to, sir?
Ito, sa sobre.
Ah, sa ano? Sabaw po. Ay. Sabaw po. Sabaw po. Teka, baka mapaso naman ako. Pap, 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 pap. Teka.
With rice, 70. Pag walang rice, 60.
Okay na yan? Ayos, tama na. Dito, oh. Ako, uulan na naman, umaambon. Ayun doon, oh. Ito. Wag na magharutan.
Sa manok.
Aw. At ito na nga. Sana masarap. <laughs> Hindi ako madala. Sarap po, kain. Okay, tapos na. Sige po, uwi na tayo. Simot sarap. <laughs> Hindi ka na plastic bag dyan. Ang daming mga pagkain natira, mga kaketchup. Ngayon, nanghinayang kami. Inuwi namin yung iba. Lalo na yung mga kanin, ang dami. Inuwi namin, ayan, kagaya na ito, ayan, no. Eh, pakain sa aso, sayang. Ganun talaga, pag marami kang pera, eh, hindi ka manghinayang sa kakainin mo.
Yung kanilang bulalo, yung buto-buto, medyo na-disappoint ako kasi puro buto lang talaga. <laughs> Okay naman yung lasa, pero hindi ako nakakain ng maayos dahil hindi ako na-satisfied dun sa buto-buto. <laughs> Talagang buto-buto, puro buto makakain mo. Bayan to daw, ma. Bayaran mo. Tara po, uwi na tayo. Tama. Okay na? Okay, uwi na po tayo mga kaketchup, pero U-turn tayo doon. Eh, sasalungat tayo pag pinilit nating dumiretso dito. Okay na? Ito na tayo mag-U-turn mga kaketchup. Okay naman yung lasa. Problema, yung in-order kong bulalo, buto-buto pala yun. Eh, puro buto pala. <laughs> Ang tanong kung babalik pa ba ako? Eh, syempre naman, mura eh. <laughs> Gusto ko kasing mabusog, diyan kasi mura eh. Hindi na po tayo, mga kaketchup. At nag-iisa lang si Francesca doon sa bahay. Bukas ng umaga, gigising ng maagang-maaga ang aking asawa, babalik sa PGH. Posible kasi na payagan ng lumabas si Pia. Ganda ng lugar, oh. Kaya pala dami nakatambay dito. Diokno Boulevard. On the Diokno Boulevard, yeah. Come to me, I know my love for me. Said that you, said I'm what you do you. Said all to you. At ako naman po ay Maghahabal bukas. Oo. Walang butaw. Walang butaw. Wa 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 walang butaw. <laughs> Nagkaroon tuloy ng kanta eh. Hoy, hoy. Oo, oo. Hanggang dito na lang tayo mga kaketchup. At samahan niyo po kami sa amin pong biyahe. Biyahe ni KaKetSap. Kapatid, kaibigan at kausap. Pag-ibig. Salamat sa Diyos. Let me play among the stars. Dami namin stopover, no? Uuwi na lang eh. Di pa makauwi. Napasunod ako tuloy kay kuya, kala ko guna eh. Pagaya tuloy tayo eh. Basta yung box na yan, di ka pwedeng mag-cross dyan. Ito, pedestrian crossing to eh. Mali nga tayo eh. Nangangamote tuloy tayo. Daming stoplight dito. Pangatid namin dito, 300. <laughs> Hoy! What are you scared of much about it, babe? Mga MMDA, umuwi na kayo. Naghahapit kayo, ha? Ang oras na. Sobra sipag nyo, yung barbecue, ma. Nung ano, eh, yung bilog doon sa kwan, yung litid. Naku, hindi ko na kinain. Ang tigas.
Sa mga daming laman.
Pinili yun, dinagdagan yun. Grabe yung ano ni ate, oh. Tamo ko. Oh, Edwin, dami mo <laughs> nakikita. Bakit? Oh, kasi mga metro nila, tuloy-tuloy ang takbo nun eh. Yung mga diametro niya, kaya ano eh, natalo sila ng motorcycle taxi eh. Yun pa pala isa, no? Maangal na rin ng mga ano eh, taxi operator eh. Kasi wala nang sumasakay eh. Ang problema din kasi sa mga taxi, mga nang momolestya ng pasahero. Ganda ng asfaltado rito.
Ha? Daming stop. Tagal ko nagtrabaho ko dyan. Oh! Putang taas nun ah. Ha? Pwede naman siguro tayo dito na lang dumaan. Wala eh. Tatagal tayo dyan. Lahat na lang may stoplight. At bagong pasyalan din lang to. Oh. Kung doon tayo dumaan, puro stoplight na naman. O, kagaya nito, stoplight na naman.